Hi guys! Happy Friday morning here in the Bulacan. Thank you Lord sa panibagong buhay, sa panibagong kalakasan, sa panibagong pag-asa. Maraming salamat po Panginoon dahil nandyan ka po lagi para sa amin. At tinataas ko rin po sa inyo ang aking mga mahal sa buhay, lalo na po yung anak ko Panginoon. Lagi mo po siya ingat, tulungan mo po siya sa kanyang pag-aaral. Ang mga pamangkin ko po Lord, si Bibi Kicks, si Kiki po na nawa maka... Uh, ayos po sila sa kanyang pag-aaral, lalo na si Kay sa kanyang pagre-review. Ingatan mo po siya Panginoon. Ang mga kapatid ko, mga pamangkin ko, hindi mo po sila pababayaan. Tulungan mo po sila Panginoon, saan man po sila naroon. Ikaw ang gumabay at uh, patuloy na uh, magbigay ng kalakasan sa kanila. Ganyan po sa buong sambayanan, sa akin mga kasama sa simbahan. Lagi niyo po kabigisin yung pagmamahal at lukuban niyo po kami lahat ng iyong banal na dugo. At lagi niyo po kami ingat bantayan sa araw-araw na kayo ay nagbibigay sa amin ng aming buhay, Panginoon. Maraming salamat po. Amen. Thank you po. At uh, sa umaga nito, nag-serve po ako at kakauwi ko lang. At thank you po kay Sis Ninette. Happy birthday again. At maraming salamat po sa pa-almusal po sa amin. Thank you, thank you so much. Topic for today, bakit ba ang tao pa nagkapera ay nag-iiba na pang ugali? Bakit nga ba? Bakit nga ba ganun, ago? Ganun guys? Bakit pag ang tao ay alam niya sa sarili na mayaman na siya, mapera na siya, bakit nag-iiba ang ugali? Siguro po, hindi naman po lahat. Pero uh, kadalasan po talaga nag-iiba. At bakit ba kung may pera ka na, uh, yung mga kamag-anak mo ay hindi mo malang magawang tulungan? Bakit ba kung may pera ka na, para ang taas-taas mo na, ang yabang-yabang mo na, akala mo kung sino ka na? Siguro para sa akin, mas maganda pa nga siguro yung talagang likas na mayaman kasi baka sila mabait pa po sila. Pero yung, yung, yung bigla lang yumaman dahil nakapag-asawa ng ganito, sinuwerte sa buhay. Ganun ba talaga guys? Pag may pera, nag-iiba ang ugali ng tao? Kasi, true, sig- true siguro. Kasi nga, syempre parang hindi mo na sila malalapitan. Tapos parang matapobre na sila. Tapos ang dami na nila masasakit na salita. Pag lumapit ka sa kanila, parang lahat ng mga masasakit na isalita, ibabato na sa'yo. Porque mahirap ka lang na lumalapit ka sa, alam mo, lumalapit ka sa kanila, hihingi ka, totoo, hingi ka ng tulong, eh, mangungutang ka. Kumbaga marami ka pang maririnig na salita bago ka pa uutangin. Lalo na siguro mostly kung kamag-anak mo, masakit na salita ang matatanggap mo sa taong yun na mapera. Dahil minsan magsasalita pa sila na, anong pakialam namin sa inyo? Anong pakialam ko sa'yo? Maghanap buhay kayo, huwag kayo umasa. Kung may pera man kami, wala kayong pakialam doon, pera namin yun. Huwag nyo kami utangan, huwag nyo kami hingaan ng tulong kasi amin po yun, wala kami obligasyon sa inyo. Kayo, maghanap buhay kayo para umasenso din kayo. Oo, sa bagay, totoo. Maghanap buhay para umasenso. At saka siguro, Pero minsan, eh, ano din po natin na wag naman po tayo masyadong mga matapobre na minsan pa may nangungutang sa atin, akala mo kung sino. At meron din po minsan dyan na ya, hindi mo lang mo mapautang, nagagalit din po sa'yo kasi sabihin na, porke may pera ka, ang yabang mo, kala mo kung sino ka na, bag, babagsak ka rin, yung gano'n, may maririnig ka na gano'n na hindi mo lang sila mapagbigyan kung ano-ano na yung mga salitang sinasabi sa'yo na akala, sasabihan ka nila, mayabang ka na, sino ka na, nagkapera ka lang, akala mo kung sino ka na, hindi ka na mautangan. Ah, babagsak ka rin, ah, darating din na araw na ikaw naman nasa baba, kami na nasa taas. Kumbaga maririnig mo yan sa mga Pilipino na gano'n yung salita sa, sa taong yon. Pero ako sa side ko, ah, halimbawa ay pera man ako, siguro kung lumapit ka sa akin, hindi naman lahat po mapagbibigyan mo, hindi naman po siguro lahat na malalapit sa'yo, pauutangin mo. Hindi naman siguro lahat na, na ano, yung sige ka lang na sige, kahit alam mo na parang minsan, ah, sige lang yan, okay lang yan sa kanya, utangan natin, okay lang po yan sa kanya, mapagbigay yan. Hindi naman siguro minsan isipin nyo rin yung tao na porke mabait siya, na hindi naman siya matapobre, parang sasamantalahin nyo, wag naman po ng ganon. Kasi, kumbaga, minsan may mga likas talaga sa atin na nga, likas sa, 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 sa atin na siguro na pag yumaman tayo, nag-iiba po yung ugali natin kasi kung nasa atin na marangya ang bahay natin, malaki ang bahay natin, yung kotse natin, mayaman na po tayo. Kumbaga, nasa lahat, nasa atin na. Kaya parang naging ano na tayo, naging sinasamba na natin yung pera natin, yung parang wala na po tayo time sa ibang bagay kasi nakapokusan tayo doon sa pera natin, sa kayamanan natin, lahat ay nagagawa natin, wala na tayong pakialam. Minsan nga siguro hindi na natin di maisip magsimba, hindi na po natin maisip na ano na magpasalamat sa Diyos kung ano man po yung narating natin sa buhay. Kasi nga parang nandoon na tayo sa side na ah, mapera na ako, mayaman na ako, nasa akin na lahat, Mala- maganda ang bahay ko, magara ang buhay ko, marami ako alas, marami akong kotse, kumbaga, nasa akin na lahat. Bakit pa po ako ah, sobra-sobra na? Bakit pa, iano ko pa yung buhay ko, magpapatayin ko pa ako sa Diyos na nasa akin naman din lahat? Hindi po. Kasi lahat na yan, kay Lord po yan galing. Kung ano man narating natin sa buhay, siya po yan, sa kanya po yan galing. Kung, kung naging masipag tayo, naging maswerte tayo, nagkapag-asawa tayo ng ganito, siguro, naging bahagi ang Panginoon doon. Hindi lang po yun tayo lang. Naging bahagi siya dahil nakikita ay lahat na ginagawa mo sa buhay. At saka, siguro minsan deserving mo rin na, na halimbawa, noon mahirap ka, tapos sinuwerte ka, at sa tulong din siguro ng Panginoon, o nagkapag-asawa ka ng ganito na sabihin mo, may kakayanan konti, siguro naging ano, naging bahagi ang Panginoon na, oh, ito makikilala mo to, kaya maging maayos ang buhay mo, hindi ba? Kaya tayo guys, wag tayo maging matapobre at wag po tayo, tayo maging sino-sino lang, or wag po tayong masyadong masakit magsalita kung may mga taong lumalapit sa atin. Bago siguro kausapin natin ng mahinahon kasi nga, kumbaga wala naman din imposible, di ba? Kung yumaman ka man ngayon, pasalamat ka sa Panginoon. Kaya guys, sana po yung mga yumaman dyan, dandahan lang po sa pananalita at uh, isipin natin lagi sa buhay natin na yung Panginoon kasama natin sila kung ano man pong narating natin sa buhay. Okay guys, thank you kasi medyo mahaba na. Mega shout out sa mga nagsishare po ng aking video, si Dai Joliet, ah, si Sis Joliet, si Sis Lorna. Maraming maraming salamat po sa inyo. Have a blessed day sa inyo lahat at thank you.